Ayun, ay di, hindi ko naman ho alam, wala ho naman akong sinirang pamahiin. Kung kayo namamahi na huwag kumanta, ay di huwag kayo kumanta. Ay sa ganang akin po, <laughs> sa magulang po namin, huwag din daw kumanta. Pero ako naman ay medyo may pagkakulit din. Minsan ako nakanta. Oo, pag nangunguha. Kami nga. Ayun po, basta po yun uli dati. Ah, uh, pag nagagawi tayo dito sa area na to, manggugulay po uli tayo. Yan. Sama-sama po uli tayo. Napakabait ng ating gulayan dito. Oh, yan. Organic pa. Nasa area number ano po tayo? Number tres. Balik tayo dyan sa gilid ilog. Pakupuli yung ating tatargetin din. Pwede ring laing kaya. Ano ho? Laing nga pala. Pwede tayo sa laing. Kung marami dun sa bandang labak. Mm. Laing po ang tatargetin natin dyan sa bandang labak. Oh. Wala lang ho tayong lalagyan. Oh, ito. Minana pa natin ito sa ating oh, magulang, lolo, lola. Yan, oh. Ganito po yung ginagawa po namin pagka walang lalagyan ng laing baga. Ang laing po sa amin ay sariwa. Oh. Yan, din tayo susuot kay kapanganay na baling huyanan. Mm. Yung pong ibang laing ay pinapatuyot din po sa amin. Sariwa. Oh. Yan, oh, may D I Y lalagyan na tayo. Yung dami, oh. Yan, dito po, oh. Ito na po yung magiging lalagyan natin. Ang laing po din sa amin ay yung ganito, sariwa. Oh. Tapos, ang gagawin nyo po, ganito po kami ay pagka walang lalagyan, no? Mm, yun. Tahi. Tinatahi. Yan, kita po ba ninyo? Mm. Yan, oh.
Tapos, pangunguha po ng laing. Lahat lang ay gitna. Mm. Yung pong dalawang iyon, matibay na po yun. Hindi na humapupugkat ang ano nun. Yung dahon na niya. Kaya kahit pagdating dito, talabsok lang tayo ng talabsok, papagayon. Oh. Oh, di ba? Oh. Yan, oh. Yung ganun po, pang lalaing. Oh. Dami, oh. Kapal po. Hindi po natin lahat rin mauubos. Mm. Balay po, napakarami po ng laing. Tabon tayo. Oh. Aba. Lawak po hanggang dulo. Oh. Lawak. Ang lalaki po pati. Alam niyo po ba itong laing ito ay may manang ano? May minanang, anong tawag ka doon? May minana na pamahiin. Pag daw kumukuha laing, ay wag daw po bang kakanta? Din sa amin, ay hindi ko rin ho naman ano. Ay minsan, ay may nakapagkwento sa akin. Ang sabi po, pag daw po kumanta, ano po, ay kakati daw, kakati. Pag niluto, makati po yung ganito, ay makati. Pag yung sariwa. Ay sabi sa akin ay may kumontra po dun sa, anong tawag dun? May kumontra dun sa pamahiin. Ang sabi daw ay huwag kakanta at kakati. Ano po, sana po na may mai-apply ko ng maganda sa inyo. Ay ang sabi ng kumontra ay, ay hindi ako naniniwala doon, ba't kakati iyang, nakanta lang yun ay, ano bang connection noon? Ay ang sabi daw nung kumontrang iyon, kaya sabi nung ninuno ninyo na huwag kumanta, ay ano, yung pala ay nakikikuha lang sa ibang lainan ay baka marinig nung may-ari ay malapit sa bahayan. Oo, kumbaga ay kahit nga ho ako ay, kumbaga paniwala din ako na bawal kumanta pag po nanlalaing. Oo, ay tanda ko ho ay kami nga dati ni Utol Bunso dito. Nung kami ay, kahit po sa magulang namin, sila rin yung sinasabihan kami na, oh, bawal kumanta pag nangunguhan laing. Pero yung tumaliwas, na ang sabi, bawal kumanta, ay yung pala, ay baka daw madinig nung may-ari yung laingan, ay mahuli. Ayun, ay di, hindi ko naman ho alam, wala ho naman akong sinirang Pamahiin kung kayo namamahi na huwag kumanta, ay di huwag kayo kumanta. Ay sa ganang akin po, <laughs> sa magulang po namin, huwag din daw kumanta. Pero ako naman ay medyo may pagkakulit din. Minsan ako nakanta. Oo, pag nangunguha. Kami nga ho dati, tanda ko ay. Ang kinakanta namin dati, ano nga ba yun? Hindi ako si Darna, wala akong lakas o kapangyarihan. May puso rin at damdamin na nasasaktan. Hindi ako si Darna. Yun, yun po ang kinakanta namin. Hindi ako si Darna, may puso rin at damdamin, marunong masaktan. Awan ko lang ho kung sinong kumanta nun. Pamahiin pala yun. Hmm. Dami po. Sisipol na lang po tayo, hindi na tayo kakanta. Narlas kang di abot, ako'y lupa. Nagmahal sa'yo ng lubos, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Lalim. Diyos ko po, patatawarin. Butas pala rin.
Ako'y lupa, nagmahal sa iyo ng lubos, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Na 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 na. Yung pong kanta ngayon ay ano, nagmamahal siya sa isang mayaman. Oh. Kaya nga, perlas kang di abot, ako'y lupa, nagmahal sa iyo ng lubos, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Na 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 ang mawala. Ito yung po mga hardin dito. Laing din po ako, kapamilya. Oh. Yan. Ito po yung ginugulay ng aking tatay Bianan. Itong ganito. Oo. Ginugulay po rin tatay Bianan. Yung mga gayaan. Oh. Ito. Ang tawag po nila dito burit. Yan, hindi ko ho alam ay, pero halaman po ano. Yung ornamental plant. Oh, yan. Awan ko, laing din po ang luto ay. Kala ko ay lason ay. Awag po naman pala ninyong gagayahin. Oh, burit ang tawag nila. Wag niyo hong, wag na wag niyo hong gagayahin at hindi ko pa rin aktual na kitang nagulay ay. Pero sabi niya nagugulay talaga yan. Oh, yan. Ito. Yan, burit. Meron pa nga mga ganito. Ito, ito, nasubukan na natin. Elephant ear. Yan, dito tayo dadaan kay Utol na ano.
Na baling huyanan, kamutihang kahoy. Ano, yung <laughs> ako pero napa, napapatawa dun sa ano ay sa pamahiin ay utoy, wag kakakanta. Ay yung pala na may tanaw daw yung may-ari. Oh, ay di kasasalin kasasalin ay yun lagi. Kahit nasa sariling lainan ay wag kakanta at kakati. Ah, ho, yun. Ah, ay, may gulay na po tayo. <laughs> Ng lubos. Tayo po'y tuloy uwi na. Hablot lang ho ako ng ilang ano, kalamansi din. Mm. Yun, oh. Tanim po natin yan. Dami na, oh. Nahinog. May rin po pampiga sa gulay, oh. Yung pong ganito pwedeng ano, ah, tinipay lang sa ano. Tinipay lang po ba sa sinaing? Oh, alam niyo po ba yung tinipay? Oh, yung pag yung malapit ng kakaunti ng tubig ng sinaing, saka mo uupakan ng lagay. Oh, ay. Tapos ay di pagkakati noon ay parang nilaga na. Ya, dukdukan mo ng dukdukan sa plangga, ah, planggana bagang, sa platito ay. Ay di yung po ay tinipay na. Oh. Paiteni. Dami tinipay. Tapos lalagyan ng gigisahin, o di kay may tuyo. Ang kapal, oh. Yan na po. Ay, kukuhan ilang kalamansi. Oh. Pansarili kalamansi. Pangkonsumo. Dami. Iwanan ko na itong bag. Papanik po tayo sa taas. Madami naman itong bulsa, oh. Yun ang may bulsa, wala namang pira. Ang kanyang brief ay ako pinakabuta. Oh, matinik ay. Gagalingan lang natin. Ngunit ang kanyang brief ay butas pa. Ito ang kawawang cowboy. Babulgam ko'y champoy. Pero tatanggalin ko, ah, mahirap itapak. Lugar po yung hinlalaki ay maiipit ba? Ay hindi. Yan, para po bang may igayan? Baka sumala. Sumala sa tama. Ang aking pananghalian ay kamuting kahoy. Ah, kapal oh. Panarili muna. Ito kay binabalak-balak ko na minsan pang aakyatin. Oo, ang kapal ng bunga. Mm.
Pampiga sa gulay. Mm. Sarili. Aking kabayong dala, may butunis pa. Ah, ah, ako nga ang cowboy. May baril walang bala, may bulsa wala namang pera. Aking brief ay butas na din. Turut tuturu tutum tutum. Bubble gum ko'y champoy. Aking pananghalian ay kamuting kahoy. Aking kabayong dala, may butunis pa. Ha ha. Kung nga ang cowboy. May, ay nalagi take. May baril walang bala, may bulsa wala namang pera. Ito nga ang cowboy. Aking brief ay butas pa. Ang ganda po ng kanta sa video, okay. Minsan po tayo nadali din ah, ng video, okay. Oh. Nakanta din. Hmm. Ay, tama-tama po, ari. Pang ano, pampiga ba? Hmm. Yan, oh. Ito po pati ako nagtanim. Oh. Nung ako'y nanliligaw pa kay misis, pinadala niya sa akin ng aking tatay bianan. Utoy, mahilig ka ba? Ba, mahilig pa oh. Ito po pa man din, ang pagkakadescribe sa akin ay yung malalaking ano, dalang hita. Hindi po hita, dalang ano ba yun? Centuries ang tawag sa Tagkawayan. Kung nakakita na po ba kayo ng ano, yung po ay ganari. Kung nakakita na kayo nung pungkan, alam niyo po ba yung pungkan, yung orange, orange na parang gayang kanal, gaano ba kanlalaki? Ganon nga kanlalaki. Na ang tawag na kulay green naman. Ang tawag naman namin nun ay lado. Ay sabi sa akin ng asawa ko, ay ito daw ay sila ang kumain kaya alam nila na yun ang buto. Ay ang pagkakaintindi ko po naman, ito daw ay biniling pananim ay, ay sabi ko ito'y ano, kaya siguro naging ang bunga ay kalamansi, ay yung drafting, yung dugtong. Ang, to, ang mas malakas ang ano ay yung kalamansi. Oh, yun ho, yun ho pagkakaano ko. Ang daming bunga eh. Yan oh. Ang dami kayat-kat oh. Oh, tayo kayat-kayat. Kat-kat ano po oh. Sa bagong taon yan, oh, ang dami oh. <laughs> Ah, pagkadami. Ito nga bala ko i-harvest lahat. Kaso na may laging busy ay. Oh, ay di nga ito ito ka-harvest na rin na ano po. Yun, ang kawawang cowboy. Eh eh, nalagitek. Diyos ko po.
Tapi pababa na. Nari po kadami ang ating nakuha oh. Pakita ko ho sa inyo. Ihiram muna tayo ng dahon nito. Mm. Ang dami rin. Oh. Oh. Yan na po ang ating nakuha sa area oh. Bahala po, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ingat po ang lahat. Happy happy laang po. Bye!